Video ko lang kuya. Okay lang. Unig ko. So, ini. Sigla. Ang pinga kasta, dapat di pinakababa na kuya nga. Kabil damit di ko jay.
Ayan mga guys, napakagaling ng diskarte ni kuya mga guys, oh.
Wait.
Mahirap naman po kasi pag buhatin pa nila, kaya gumamit sila ng mga motor at lubid lang mga guys. Tignan nyo mga guys, oh. Hindi po sila nahihirapan sa pagkuha ng mga produkto nila sa baba. Ayan mga guys, tignan nyo mga guys. Aangat po yung produkto nila, ang kamatis. Ayan mga guys, oh.
Ayan mga guys, panoorin nyo na lang mga guys.
Uy, ay kwado nita, badog to nita.
Kaganda po ng diskarte nila mga guys. Marami kayong matututunan dito mga guys. Promise. Yan mga guys, nadaanan lang namin kasi nasa Hungduan, may, Hungduan po kami Ifugao yan. Pauwi na po kami mga guys, pabalik na po, paakyat po kami ng Arco Banawe. Yan mga guys, nakita lang po namin si tatay at si nanay.
Saka.
At nagtutulungan sila para lang maihahon ang produkto nila mga guys. Ganyan dapat mga guys. Uh, think positive ba? Tignan nyo mga guys, ang galing nila mga guys. No problem mga guys, ang galing nila mga guys. At sana mga guys, may matutulong kayo dito sa may vlog ko na ito mga guys. Salamat po. At saka shout out po sa mga kay nanay at tatay sa may Hungduan Ifugao mga guys. Napakabait nila. Pumayag po silang videoin ko sila kahit po busy busy sila mga guys. Kaya idol mga guys, maraming salamat po. Thanks for watching mga guys and subscribe Moto Tinda Vlog mga guys. Sana makita nyo yung vlog ko na ito at subscribe niyo mga guys. And salamat talaga, promise.